May aswang ba sa inyo? At syempre, malalaking baboy, malalaking aso. Hindi yan aso, hindi yan baboy, kundi yan ay aswang na nagmumukhang hayop. Ito, tinakuha <laughs> ang laking kuroday. Kaya yun yung, yung kwento ng, ng lolo ko. Totoo man or hindi, oo. Oh, oh. Ah. Ah. Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang O F W dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na Wrangler Seabass. Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting. Welcome sa ating bagong fishing adventure ngayong gabi. Nandito ako sa ibaba ng river kasi minus sixty-three yung baba ng tubig. Let's go! Dito tayo magsisimula sa area ten. Floating, ano muna tayo? Floating minnow muna tayo. So mag-drip lang muna tayo. Yan, dito tayo sa blue guys. Yan, dito tayo sa Galva seventy-three. Ah. Yeah. Hindi natin nakuha. Ang layo. Meron doon. Meron, meron, meron guys. Meron. Ay, sabit. Ay, nakuha. Ay, very good. Thank you. Buti nag-change tayo ng position. Ah, nasabit guys. Dito muna tayo sa ano, Komomo one two five. Yan, dito naman tayo sa I S R guys. Ayan guys, balik tayo sa ating original position. Kasi mag-drift tayo. Gamit natin yung I S R. Balik tayo sa area ten kasi ito yung kanina yung parang pumitik-pitik pero ibang color. So dito tayo. Uh, Naraji. Dito muna tayo sa ten natin. Kasi tingin ko meron dito. Fish on, fish on. Fish on guys. Yes. Sabi ko na nga ba eh. Yes, fish on, fish on, fish on. Fish on, fish on. Ah, ah. Ah. I-save din natin yan. Fish on, fish on, fish on.
Yes. <laughs> Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan guys. Again, gamit natin yung Suruhiki. Ito ating nakuha ang laking kurodai. So, nag-ano ako. Uh, nag-target ako ng sea bass talaga sa itaas, top, at saka middle. Wala. Kaya bumaba ako. Nag-naraji ako, vibration, wala pa rin. Kaya nagsurubiki ako. Tatlong cast. Yes. forty-eight. Yan, i-release natin guys. Ay, siya. Bye-bye. Okay, okay ka na. Okay. Bye-bye ah. Bye-bye. Yun. Okay. Dito tayo sa ating hit lure, ang Suru-Suru Chino Jig Head. May aswang ba sa inyo? Yan yung laging tanong nating mga estudyante nung ako ay nagtuturo dito sa, sa Tokyo. Kasi alam nila na ako ay mula sa probinsya ng Aklan. Doon sa probinsya ng Aklan, ang kwento ng lolo ko ay may iba't ibang klase ng halimaw. Depende sa klase ng common na hayop na meron tayo. Kabayo, may tikbalang. Kambing, may sigbin. Baka, may malignong bawa. At syempre, malalaking baboy, malalaking aso, hindi yan aso, hindi yan baboy, kundi yan ay aswang na nagmumukhang hayop. Isa sa laging kwento ng aking lolo ay ang dahilan ng pagkalumpo ng aking tito. Ang lolo ko ang siyang nangangasiwa ng isang malaking bundok na pagmamayari ng isang kapitan sa aming baryo. So ngayon, nung pinatira siya doon sa bundok na yon, ay pinili ng lolo ko na, min-, na manirahan doon talaga sa tuktok ng bundok. Doon sa tuktok ng bundok na yon ay may mga kawayanan. At ito, ang ito, at ito ay yung nakakapagtaka doon sa mga kawayanan. Kasi sa lahat ng parte ng bundok ay talagang masukal. Masukal na masukal yung parte ng mga bundok. Maliban doon sa kawayanan. Yung kawayanan, at ito pang nakakapagtaka doon sa kawayanan, sa iba't ibang parte ng bundok ay talagang masikip yung daanan. Isang tao lang, parang pilapil na isang tao lang ang makakadaan. At masukal na masukal yun. Kaya kung kami ay minsan natatakot kami na makagat kami ng mga ahas, kaya hindi kami dumadaan doon. At doon kami dumadaan sa kawayanan. Ito namang kawayanan ay kaliwa't kanan ay kawayan na ang tarik ng kanyang pagkatubo na tila nakayuko yung kawayan, nakaganon. So nakaganon siya. Dito ka sa baba dadaan, nakaganon siya.
At ang nakakapagtaka dito ay malinis yung kawayanan na yon. Kahit nasa gitna siya ng bundok, malinis siya, parang may nag-aalaga, at saka malawak. So pwedeng yung uh, kalesa, yung kalesa ng mga kalabaw ay pwedeng dumaan, back and forth, pwedeng dumaan yung dalawa na hindi magbabangga. Pero kung doon ka sa ibang banda dadaan, ay tiyak na magbabangga ka. Kaya kami, nung mga bata pa kami, ay talagang doon kami sa kawayanan uh, dumadaan. Pero ang nakakapagtaka doon ay kahit na tanghaling tapat, ay hindi mainit sa lugar na yon. Talagang malamig. At maririnig mo pa ang lagitnit ng kawayan. Ganon. Kaya nakakatakot man, pero doon pa rin kami dumadaan pag papunta kami sa tito namin kasi yun yung uh, ano, yun yung malawak at saka hindi siya masukal, wala masyadong mga ahas. Ngayon, ang dahilan daw ng pagkalumpo ng tito ko ay dahil doon sa mga malignong baka na tinatawag namin na bawa. Kasi hindi alam ng lolo ko na yung pinagtayuan na ng kanyang bahay ay daanan pala ng mga malignong bawa. Ngayon, yung lolo ko ay talagang masipag at ang dami niyang alagang mga hayop, ang dami niyang alagang mga kalabaw. Isang araw ay nagkasakit yung isang tiya namin, kung kaya kinakailangan lumuwas ng bayan, bumaba ng bundok, papuntang bayan, papunta sa, uh, sa bayan ng Altavas, yung aking lolo at lola para dalhin sa hospital yung aking tita. At naiwan doon yung mga maliliit namin na mga tito. Ngayon, ang ginawa ng lolo ko ay nagpasama siya sa cousin ng mga tito ko para may medyo may malaki-laki doon na nakatambay doon sa bahay. Ngayon, sumapit yung dilim. At itong pamangkin ng tito ko ay nasa labasan. Kasi nasa labas yung abuhan. Doon siya nag-iihaw ng mais. Ngayon, habang nag-iihaw siya ng mais, ay nagtataka siya kung bakit pusnga ng pusnga yung mga alagang kalabaw ng lolo ko. Ganon. Sa kabila, ganon din. Sa kabila din, ganon. Maya-maya pa, ay bigla siyang kinalibutan at pumasok sa loob ng bahay. Tapos sinilip nila. Sinilip nila. Pero hindi nila makita. Pero ang tanging imagination nila is yung namumuti yung mata ng mga kalabaw at pusnga ng pusnga. Kasi meron silang narinig na tagadag, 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 tagadag. Umiikot, umiikot sa bahay. Tagadag, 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 tagadag. Tapos pusnga na pusnga naman kalabaw.
Na kumbaga pa, parang mag-aaway yung dalawang mga hayop na yon, dalawang klaseng mga. Ang hindi namin alam na yung tinayuan ng bahay ng lolo ko ay daanan pala ng mga malignong bawa, yung mga baka. Yung mga malignong baka na yon ay galit na galit sa mga kalabaw. Kaya, at maging mga kalabaw din ay galit na galit. Kaya tila magbabanggaan yung dalawa na yon. At pasalamat nga lang sila kasi nga dahil sa mga kalabaw na nakapalibot doon sa bahay namin ay hindi sinalakay ng mga malignong bawa yung mga tito namin. Kaya kinaumagahan, kaya kinaumagahan, maagang maaga pa sa alas singko, umalis na, umuwi na yung mga pamangkin namin na natakot doon sa nangyari ng kinagabihan na yon. Eh ngayon, hindi pa rin makauwi yung lolo ko kasi nga nasa hospital yung tita ko. Kaya ang ginawa nila ay uh, tinawag nila yung lola ng nanay ko, si Lolo Miguel ba yata yun? Hindi ko matandaan yung pangalan. So ngayon, ito palang mga bawa ay takot sa sa usok ng mga nasusunog na mga ano, goma. So ang ginawa nila ay nagsindi sila ng goma at pinalibutan nila yung bahay ng goma para hindi makapasok, hindi makaano doon yung mga malignong bawa. At yun daw ang dahilan kung ba, kung kaya't yung aking tito ay nalumpo. Nalumpo yung aking tito dahil doon sa mga malignong baka. At ang nakakapagtaka pa doon sa yung, yung kawayanan na yon ay nasa boundary talaga ng Aklan, ng probinsya ng Aklan at ng probinsya ng Capiz. At doon sa lugar na yon mismo ay may nakitang mga bungo ng tao yung lolo ko noong panahon ng giyera sa Hapon. So ngayon, uh, dadaanan mo yung mga ano na yon, yung mga kawayanan na yon papunta doon sa isa kong tito. Kung kaya kung namu, uh, pupunta kami doon sa sa Pasko or New Year, kaila, talagang dadaan kami doon sa kawayanan na yon. Ngayon, pag uh, daan mo sa kawayanan, pag akyat mo, ay makikita mo naman yung burol. So yung burol na yun ay puro naman kugon. At doon sa kugon na yun, nakakapagtaka, ay may banda doon na may nuno ng punso, yung ano ng bahay ng mga anay, na pulang-pula ang lupa. Tandang-tanda ko pa ito kasi nung maliit pa ko. At yung uh, burol na yun na puro kugon, puro green, ay may, may biglang tatlong saging na nakatanim. So imagine mo, kugon na straight, tapos puro, uh, puro kugon, green na green, tapos may makikita ka na tatlong mga saging na isa mataas at dalawang maliit. At yung mga saging na yun ay tila patay. Ano na siya? Um, brown na yung dahon, nahuhulog na yung dahon. So ngayon, uh, yung isa kong auntie naman na nakatira naman sa uh, ikalawa at kalahati pang bundok na malayong malayo, ay nung bago ako mag-grade one, ay namatay yung kanyang anak na Panganay ba yun? So namatay. So ngayon, doon sa ano na yon, sa, sa amin, ay may kasabihan na pag ang bata daw ay namatay, ay actually hindi yon uh, namatay. Uh, hindi pa rin siya, yung bata na namatay ay hindi pa actually patay yon, kundi kinuha lang ng kinuha lang ng aswang o kung ano man na nilalang at pinalitan ng uh, manika na gawa sa dahon ng saging. Kaya ang dapat mo daw gawin kung gusto mong ma-recover ang iyong anak na bago tuluyang totoong mamatay, kasi buhay pa daw yun, yung pagkamatay ng pagkamatay ng anak mo ay actually buhay pa daw yon. Kaya kung gusto mong mahanap yung anak mo na maibalik sa pagkabuhay, kailangan mong hanapin yung totoong bata kasi ang nakikita mo na nakahaya ay yung uh, manika na gawa sa dahon ng saging. At ang nakakapagtaka doon ay pag-akyat namin sa kawayanan ay yung burol ang kaagad ang makikita namin at nandoon yung tatlong mga saging na yon. Every time na naglalakad ako, ay parang nakikita ko sa likod ko yung tatlong saging. Eh kasi yung saging bagsak yung kanyang dahon na patay na, laya na. So parang gumagano, parang sumasaya kasi pag, di ba, nasa ano ka, nasa burol, tapos puro kugon. Pag humangin yun, yung, yung dahon ng, ato hindi ito, ano ha, kwento-kwento, kundi ito talaga karanasan ko nung maliit ako. Gumaganon-ganon yung, yung mga dahon ng, ng, ano, ng, ng saging. So, totoo man o hindi, basta ako, takot na takot akong dumadaan, dumadaan doon. Kaya, uh, yun nga lang, hindi kami pwedeng dumaan sa iba kasi nga masukal yung ibang daanan. Meron namang isang daanan na malayo, eh, yung shortcut ng kawayanan, meron isang daanan na malayo. Yun nga lang, ayun naman ay ang daming mga ahas doon. Kaya kailangan mong mag-ingat pa rin. Kung kaya't kami doon ay napipilitan na doon talaga kami dumaan doon sa kawayanan. At yun nga, malinis na malinis yung kawayanan na yun. Uh, hindi siya mainit kahit tanghaling tapat kasi ang lalaki ng mga kawayan na naka, ano, nakayuko. Kabila kanan, no? Kaliwa't kanan nakayuko. Kaya parang kang may, ano, may nakapayong sa'yo. Pero parang kumbaga, parang ready ka nang iganon. So, so, pero doon kami dumadaan kasi yun nga yung, ano, yung uh, malinis yung daanan. Hindi namin alam kung bakit, pero malinis yun. Parang kumbaga pa, parang tila may naglilinis doon. Pero paglabas na paglabas namin, nandoon yung mga kugon na yun at saka yung tatlong saging na yun. Bago pa kami bumaba, papunta doon sa pipi namin. Eh, ang nakaka, ano pa doon, nakakatakot kasi kawayanan siya, tapos nandoon yung burol na yun na puro kugon at may tatlong saging lang. At hindi ko alam kung bakit yung saging na yun, yung tatlong saging pala talaga, doon pa talaga siya tumubo.
Kaya yun yung, yung kwento ng, ng lolo ko. Totoo man or hindi, oo. Oh, oh. Ah! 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 Hindi natin nakuha. Meron, meron diyan. Totoo man o hindi, exagger- exaggerated man o hindi, pero yun yung kwento ng aking lolo na uh, hindi natin alam kung totoo ba o hindi. Pero ako mismo, ang karanasan ko, ay na-experience ko talaga na pag dumadaan ako doon sa kawayanan na yon, ay talagang matatakot ka. At pag ako'y dumaan doon sa sa burol na yon, guys, oh, kinagat. Hindi natin nakuha. Pag dumaan ka sa burol na yon, eh talagang ano ka, uh, maano ka kasi pag dumadaan ka. Ngayon naman kasi, malawak yung sa kawayanan, nadaanan. Pagdating mo doon sa burol na yun na puro kugon, one line, pat, one line na naman kayo, parang pila-pila naman. So ngayon, pag dumadaan ka, uh, mapapadaan ka doon sa, yung imagination ko doon sa tatlong saging na yun, guys. Para siyang ano, yung imagination ko ha, para siyang yung cross, nung pinatay si Jesus Christ, yung tatlo sila. Yun yung imagination ko. Tapos kailangan naming daanan yun. So merong ganun tatlong saging, tapos lilik, gaganon kami, liliko kami dyan, dadaanan namin siya. Kaya kitang-kita na, kitang-kita mo yan, na nandyan yung nuno ng punso, pula yung lupa, tapos tatlong saging, tapos gaganon ka, liliko ka, pababa doon sa pito namin. Pag akong dumadaan, kinakailangan kong may kasama. So kaya may kasama, hindi ako pumupunta mag-isa lang. Bagay, maliit pa naman ako noon, pero kahit na malaki ako, hindi ako mag maglalakad doon na mag-isa. Kinakailangan kong magdala ng kasama. Ikaw, anong kwento mo na nakakatakot na narinig mo sa iyong lolo? Totoo man o hindi, pero yon yung kwentuhan nila sa mga magulang mo, sa mga parents mo. Or ikaw, may karanasan ka ba sa multo? Sa mga aswang, mga maligno, mga kapre, eh, higante, kikik, aswang, ungo? Ano ang kwento mo? Sige nga, i-share mo dito. I-share mo kung ano yung mga observation o karanasan mo. May aswang ba sa inyo? May maligno ba? Ano, ano, anong mga maligno ang meron sa inyo? Nandyan pa ba kaya? Nasaan na kaya sila ngayon? Totoo kaya? Naniniwala ka ba? Hindi. Bakit? So bakit kaya yun yung mga kwento nung unang panahon, no? Anong meron doon? Oh. Meron guys, meron, meron. Ah, hindi natin nakuha. Kagat ba yun?
Isa pa guys. Sayang yan ah. Bola na guys. Uwi na tayo. At dito magtatapos ang ating fishing adventure ngayong gabi kung saan nakahuli tayo ng kurodai. Gamit natin itong bottom jigging na approach. Hindi man tayo nakakuha ng sea bass, ng ranker sea bass, pero at least uh, hindi tayo na zero ngayong gabi. Para sa iba pang mga fishing tips, i-click lang ang video na ito. And of course, huwag mong kalimutan na mag-subscribe, i-click lang ito. Ito si Erwin sa Fishing Sigbin. Hanggang sa muli, kita-kita tayo. Fish on. Fish on.